Shout out mga guys, uh, kararating natin galing sa seminar. Uh, kasi kailangan din ang pagsiseminar. Uh, ngayong araw na ito ay yan ang ano sana, uh, pagpunta namin doon sa City Hall upang kunin namin ang mga no record ng mga anak ni Ate Merly. Kaya lang mga kabindors, hindi natuloy kasi tinawag tayo ng ating mga official upang magseminar. Yan mga kabindors, kararating ko lang ngayon. Katatapos lang ng aming seminar. Ngayon wala nang time na puntahan pa namin ang pagpapa, pag-apply ng no record sa mga anak ni Ate Merly. Kaya ganun pa man ay pupuntahan ko pa rin ngayon kung makausap natin si Chris, kung po pwede bukas at mapag-usapan namin kung pwede at wala siyang pasok sa school. Sinisikap naman natin yan mga kabindors na makapag-file na ng kanilang no record kasi kawawa talaga yung mga bata na yan pag hindi sila nakakuha ng ano, mga birth certificate. Yan mga kabindors, samahan niyo ako at uh, papasyalan ko kahit na medyo pagod na, pipilitin natin na uh, pasyalan at makita rin natin sila Angelo at saka Ate Merly kung ano ang ating magawa doon sa kanila or maturuan natin yung bata kasi doon sa kanilang mga paligid ay napakaraming ano, mga kalat ba. Kaya titistingin natin ang bata na kung uh, susundin niya tayo sa ating ituturo sa kanya. Kasi sa palagay ko naman mga kabindors ay susunod ang bata kung uh, uutusan natin kasi kaya hindi nagkukusa yun mga kabindors. Na alam naman natin bata, no? Wala pa sa kanya yung uh, disposition o ano, kung anong gagawin niya sa araw-araw. <clears throat> Kaya susubukan natin na uh, turuan kung susundin tayo, ano. Siyempre palagay ko naman susundin tayo. Uh, tara mga kabindor, samahan niyo ako doon sa aking pagpasyal.
Ayan mga kabindors, naririto na tayo. Ah, talagang super, super ang kalat dito. Super basura. Ah, mamaya mga kabindors ay hihimukin natin ang bata na mailagay ito sa mga sako. At matulungin na rin natin para malinis itong kanilang kapaligiran dito. Ah, wala talagang nagga-guide ng bata. Alam nyo naman mga kabindors na ang isang bata ay pag hindi na-guide ay hindi niya talaga magagawa ang mga bagay na dapat gawin kasi bata nga eh. At bigla namang bumuhos ang ulan mga kabindors. Mamaya na be, ulan. Bro. Hindi, doon banda be sa ano? Doon sa kabila. Yan mga kabindors ay tinulungan ko yung bata na mailigpit ito dito. Ma Ayan yung mga panggatong nila eh tinulungan ko mailigpit. Ah, dumating naman yung ulan, eh hindi na namin naisako lahat itong mga basura dito. Ah, mga susunod siguro na araw ay ah, ma, ano na to, malilinis na dito. Ah, ano lang yung bata mga kabindors kasi wala nang nagga-guide sa kanya. Ah, isang salita ko lang naman eh sumunod naman sa atin na maisako niya yung mga ano dito. Kasi yung bata, alam naman natin mga kabindors na wala nang magulang na lalaki. Itong kanyang ina naman mga kabindors ay hindi naman makapagsalita. Eh hindi sila nagkakaintindihan siguro kung uutusan man siya. Hindi sila nagkakaintindihan. Kaya ito, uh, tinulungan ko na rin na magligpit-ligpit dito. Ang utos ko naman sa kanya sa mga susunod na araw ay talagang simutin niya itong ano dyan, ilagay sa uh, sako. Ay umuo naman yung bata, madali naman yung bata pakiusapan mga kabindors.
Saka sinabi ko rin na ayan, kung wala man, wala man siyang ginagawa, ay yan, linisin niya ito dito. Pati mga ano nila, yung mga uh, ginagamit nila sa kusina, ng mga plato, kutsara. Kasi mahirap na habang kakain ka, nasa ka lang maghuhugas, di ba Angelo? Mahirap yun. Kaya kailangan malinis. Pag yan eh, kakain ka na, eh malinis lang kukunin mo dito sa ano. Ganon ang ano magandang ano proseso ng ano paggawa. Kailangan maging ano tayo. Sana eh matutunan mo yung mga turo ko sa'yo kasi wala nang ibang magtuturo sa'yo, Angelo. Eh magpakabait ka at magsipag ka para ano. Kasi yan nga, pag nakuha ang birth certificate mo, ninyong tatlo, eh makakapagpatuloy ka na sa pag-aaral. Yan ay, ano yan, malaking tulong yan, Angelo, sa iyo kasi uh, makakapagpatuloy ka, magkakaroon ka ng kaalaman. Yan, mag, ano ka lang, magsipag ka lang dito. Yung bawat sinasabi ko sa iyo, gawin mo. Kasi maging masunurin kang bata. Hindi naman mahirap, di ba, yung pinapagawa ko, yan, paglilinis, hindi man mahirap yun. Ano na, Ate Merly? Nagkape ka na? Wala pa. Eh, umiinom ka pa ng kape. Eh, nagpabili na ako ng kape. O, magkape ka na mamaya. Tapos, sa susunod, pagpunta ko rito, may dala na akong tali.
Tali ka na.
Alam mo ba yung tali, kung anong gagawin ko sa tali, Ate Merly?
Tali ka na. Tali ka na.
Yung tali, itatali natin doon sa haligi, ay yung haligi mo doon sa kabila, tapos haligi dito sa kabila para makakilos ka. Doon ka lalatay sa ano, huwag kang lalatay, hindi ka man makalatay. Do, yan ang hawakan mo. Ate Merly, yan ang hawakan mo para makakilos ka, makapunta ka rito sa labas, kung may tali papunta rito. Kung anong mga gagawin mo, ano, magagawa mo. Yan, magligpit-ligpit ka dyan. Yung mga hindi rin nagagamit dyan, mag-ano ka rin ng sako, isako muna para maibasura na. Kasi masyadong puno na yung ano nyo, yung bahay nyo ng ano. Mga hindi na nagagamit, tulad yung mga damit na talagang hindi na nagagamit, ilagay mo sa sako yan para maidispose na, oh, para maging malinis dyan, Ate Merly, di ba?
Kaya mo naman yan, ilagay. Diba, pag mayroon ka ng hahawakan na pisi, na tali, na ano natin, kaya mo na yun. Kasi yung kamay mo, malakas naman eh, di ba? Malakas yung kamay mo, nanununtok pa yan.
有人。
Ha? Yan nga, yan nga ang ano, ah, gagawin natin para rin ma-practice yung ah, paa mo, no? Yan. Kasi pag ganyan ka na lang, ano mali, buong maghapon nakaupo, walang mangyayari. Oo, di ka magporsige na mano ka, gumaling ka. Kailangan magporsige ka sa sarili mo. Yan nga, ginagawa na natin ng paraan na ano, maka-recover ka, makalakad ka. Yan, tali muna. Titingnan natin kung anong gagawin mo doon. Yan ang eh, ano natin. Ah, gagawin muna. Kasi meron pa kaming mga ano, yung pagkuha ba ng ano, pagkuha ba ng mga birth certificate ng mga anak mo, yan muna ang uunahin namin bago ang ikaw. Kaya lang magpursige ka talaga kasi yan muna ang gagawin natin. Mag-ano na tayo ng tali. Tapos sa susunod, kasi alam kong wala kayo talaga walis kasi nagtanong ako kanina, di ba wala? Bibili rin ako walis para dito laging malilinisan, mawawalisan ni Angelo ano. Ayan. Ah, nasaan si ano, si si ano mo? Panganay, si Chris. Kasi ang usapan namin ngayong araw ano. Kaya lang nagpunta ko ng City Hall. Nagpunta ko ng City Hall kasi meron kaming ano doon, ah, meeting ah, tungkol sa tanod. Oo. Ah, ayan, dinaluhan ko muna. Ngayon kararating ko lang, ano ng oras ngayon? Ah, alas tres. Eh, hindi na kami makapunta. Ang ano ko, makausap ko ngayon para bukas makaalis kami. Ano, para makuhaan na. Pero ang gagawin mo, Ate Merly, gagawa ko rin ng sulat, di ba, na utor, ah, pag-utor mo sa kanya, authorize mo na siya ang pwede pumirma doon kasi wala kang kakayahan na pumunta kasi ano ka, lumpo ka, ano, yung di ka makalakad. Ate Merly, yan na lang ang gagawin mo. Kasi siyempre, kailangan ng authorize mo doon sa kanya.
Yan nga sana kung nandito siya. Ah, nasaan siya, Angelo? Nag-practice? Ah, ah, nag-practice. Kasi ngayon nga ang usapan naming araw siguro na ano siya, natawagan siguro na maka- mag-practice kaya hindi ko siya naabutan ngayon, ano. Mm. Kaya yan nga. Mamaya-maya antayin ko ano para makausap ko kung bukas matutuloy kami sa paglalakad. Kasi yan, Ate Merly, yung ano na yun, mga birth certificate para sa mga anak mo yon. Kasi sila kung tulad ito, meron silang mga gagawin sa buhay, kahit nga magkuha lang ng remittance, eh, kailangan ng I D ng bata. Yung I D na yan, nakapangalan doon sa birth certificate na ano. Eh, yan nga, kung nakakasalita ka, marami pa akong katanungan sa'yo, kaya lang di mo nasasagot. Tatanungin pa sana kita kung bakit ang mga bata na yan, yung mga anak mo, mula ng pagkasilang nila, hindi mo talagang pinursige na makuhaan ng birth certificate. Kasi noon, nang bata pa yon, kasi silang lang, wala pang bayad talaga yun. Oo, wala pang bayad. Kaya lang di mo sasagot yung tanong ko kasi di ka mo nakakasalita. Walang kasagutan. Pero yan na lang ang gagawin ngayon. Ah, di na kita tatanungin kasi di mo man din nasasagot. Ano? Ah, sige, sige. Ayan, tumila na ang ulan pero maano dito. Kita nyo naman, oh, maputik. Tsaka marami pang ilalagay sa sako ni Angelo ng mga basura dito. Sa susunod na mga araw na uh, pag-update natin siguro, uh, makikita nyo na ito na may kalinisan na dito kasi masunurin naman yung bata, mga kabindors. Eh, hindi naman siya, kung ano sabi ko sa kanya, uh, guide lang, guidance lang ang ano lang sa kanya. Problema siyempre bata, ano, naintindihan natin yung bata. Kasi ang bata pag walang guide, walang guidance, walang nag-utos, wala talaga siyang alam na gagawin. Pero kung utusan mo siya, tulad kay Angelo, eh, napakabait naman yung bata. Ah, sumunod naman, mga kabindors. Ayan, shout out sa aking mga tagapayo, sa aking mga viewer na mga nagpapayo sa akin. Ah, nagpapasalamat ako ng napakarami sa inyo. Ah, Ma'am Liz Dan Red. At saka sa iba pang mga sponsor at taga-subaybay sa aking vlog. Ah, nagpapasalamat ako sa inyo, sa inyong mga mabubuting puso at mga payo na dapat gawin. Yan, sobra ang pasasalamat ko doon kasi may guide din ako kung paano ko ah, gagawin ang nararapat na pagtulong sa mga taong ganito. Ah, thank you so much po sa inyong ah, pagmamahal po sa aking maliit na channel. Ah, thank you so much po. Yan. Ah, naririto tayo upang ah, matulungan itong pamilya na ito, mga kabindors. Yan, thank you so much po lahat ng sumusuporta po, saka sa lahat ng sponsor. Ah, thank you so much po. Ah, sa susunod po na aking mga update, ah, makikita nyo na po ang kung ano pa ang mga dapat ko pang gawin, maitulong dito sa kanila. Yan, bye-bye po.